Hanap ng pulisya ang isang batang babae matapos umano itong tangayin ng kapitbahay nila sa Pasay City. Naaresto ang suspect sa Camarines Norte pero hindi na niya kasama ang bata. Makibalita tayo kay Chariza Pagtalunan.
Naaresto sa Santa Elena, Camarines Sur ang isang labing-walo anyos na babae. Sospek siya sa pagdukot sa isang bata sa Pasay City. Hindi nakapagpigil at nasaktan ng ina ng bata ang sospek nang magkita sila sa police station. Kwento ng ina ng isang taong gulang na biktima, nagpaalam ang sospek na ipapasyal lang niya sa mall ang bata kahapon ng umaga. Nakatira ang ina ng biktima at mga sospek sa isang compound.
Ako naman tiwala sa kanya. Tinimplahan ko lang ng isang gatas, pinadala ng isang baong tubig, yun na parang merienda ng bata.
Pero pagdating ng tanghali, sinabi sa ina ng live-in partner ng sospek na wala na ang mga gamit ng sospek sa kanilang unit. Hinanap nila ang dalawa sa mga mall malapit sa kanilang lugar. Nang hindi nila mahanap ang dalawa, ipinablatter nila sa mga opisyal ng barangay ang nangyari. Nang silipin ang kuha ng C C T V camera ng barangay, nakitang sumakay ng tricycle ang sospek kasama ang bata. Ayon sa driver ng tricycle, hinatid niya ang dalawa sa terminal ng bus. Nagpunta ang ina ng biktima at mga otoridad sa terminal, pero dalawang oras na ang lumipas noon buhat nang makaalis ang bus na sinasakyan ng sospek dala ang bata. Pagdating naman ng bus sa checkpoint ng pulisya sa Santa Elena, hinarang ito ng Highway Patrol Group. Natimbrehan sila ng Pasay City Police kaugnay ng insidente. Nadatnan at inaresto nila roon ang sospek pero wala na doon ang bata. Ayon sa sospek, ibinigay niya raw ito sa isang babaeng nagpakilalang kaibigan ng ina nito bago pa sila umalis ng terminal ng bus sa Pasay.
Kasi po, papasyal-pasyal kami. Bali, sinama ko siya sa pag ano, kuha, na, kuha ko ng ticket.
Kwento naman ng isang pasahero ng bus, may kasamang bata ang sospek sa bus. Iyak pa nga raw ito ng iyak. Hinala ng pulisya, binenta ng sospek ang bata. Sasampahan ng reklamong kidnapping ang sospek. Charissa Pagtalunan, Nagbabalita, Pilipinas.